Frozen shoulder po.
Diabetic, hindi.
Diabetic.
Diabetic, okay. Kailan pa yung frozen shoulder mo?
Medyo ito yung una, medyo nag 6 months na, pero naturukan ako na steroid.
Naturukan ka steroids.
Ito, sunod ito naman, mga siguro nakaka 2 buwan na. Yan.
Pero yung pinakamatagal, 6 months.
Ito po yun.
Pasok pa rin kayo sa ano eh. Pasok pa rin kayo sa reglementary period. 8 months yung pinakamasasarap eh. Hanggang 8 months yung mga pinakamasarap na ano. Kung mga pinakamasakit na ano. Dalawa na siya, no?
Opo. Napunta na rito isa-isa.
Hindi, tsaka yung ano ng ano ni sir.
Dito ang master.
Mapapansin mo parang pag ano, no?
Pakuba.
Oo, pasalubong na yan, no? Sige, usog ka ng konti, sir. Yan, no? Tignan mo yung orga ng ano ni sir. Yan, yan. Normal lang. Parang pag ano. Nag-warning pa tong ano mo isa, oh. Naiipit kasi ito eh. Pero ito, mas mataas to ng konti. Dito sa acromion to. Isa rin to sa nag-create ng ano, pag nagkaroon ng lamat yung ano niya. Yung ligaments niya. Ayan, medyo nakabukol na eh. Ito, bukol kaso. Mas mataas to konti.
Kabila.
Naku po. Naku po. Double froze. Sir, may bawa ba 10 kilo lakas ang loob?
Kayanin po.
Kaya.
Para hindi po, para matanggal po.
Yan, ang mangyayari dyan, sir, kasi super froze, parehas adhesive. Nangyayari kasi yan, kailangan kasi hindi natin talaga yung binibaby. Huwag natin i-baby pag may ano. Tsaka konti pa lang sakit, pa-adjust nyo na agad. Ganun-ganun ninyo, oh, mamaya. Ang mangyayari dyan, hindi pa yan totally maangat. Pero yung pain niya, di ba pag natabig yan, masakit?
Oo. Pag nakakatak ng kaunti niya, talaga.
Hindi ka rin makatulog. Kikirot-kirot yan, yan ang mawawala dyan. Pero yung pag-angat, hindi pa gaano mapiperfect yan. Matigas pa rin yan, pero yung loob, mas mababaldog na natin yan. Hindi rin pwedeng ano yan, pag natabig na medyo malakas. Kamusta? Pag natabig ka na medyo malakas, gugulatin ka ng gano'n.
Oo. Masakit.
Sakit, diba? Mamaya kahit suntukin ko yan. Yun, mawawala na yun dyan. Kahit tabig-tabi. Tsaka, di ba, hindi mo na mahiga ng patagilid? Masakit na.
Hindi na. Puro na ako tiyaya.
Mahihiga mo na yan ngayon ng patagilid. Yun nga, ibig ko sabihin, hindi pa lang pwede siyang maiangat talaga ng perfect.
Puro unan ko na.
Kasi adhesive yan sa inyo, sir. Kaliwat kanan. Super frozen. Ano?
Parang plastic bag lang.
Tanggalin mo muna yung salamin.
Kaya mo?
Sige, tanggalin mo na. Pogi naman kayo. Yan.
<laughs> Wala na.
Okay lang yan. Relax lang ha.
Double close to, kaya anuhin ko muna. Baliktarin ko muna yung combo. Medyo masarap to, sir eh.
O pwede ibalik yan, master, pag kuwan.
Ano? Pwede naman.
Kasi uuwi kami bukas ng Bicol.
Ngayon, o di pagbalik nyo ng Bicol, mga 2 weeks, 2 weeks, 2 weeks to.
Mga
Kasi tuturuan ko pa kayo mag-exercise eh.
ang balik namin mga kuwan pa eh, 6 ng August.
Mga 6.
Okay lang yun, di mas maganda. Okay lang yun.
Papa-reschedule ko kami.
Okay lang yun.
Okay po, ano po
Sa lamig,
Biyahe.
sa malamig sa aircon na po
sa lamig, sa malamig.
Walang problema.
ba?
Wag lang kayong direct water yung maliliit.
Yung maliit.
Isa, nakalimutan ko na. Kaya, ayan, angat ko lang muna. Dapa. Baliktarin natin yung combo. Pinagano ko lang muna.
Tanggalin mo yung ano, sapatos.
Okay lang kayo dyan? Nakakahinga kayo ng maayos? Okay, relax lang ha.
Okay lang.
Huwag mo lang lalabanan. Yan, kailangan kumilos yan dyan eh. Relax lang. Sakit kasi itong kasagsagan ng sakit ito eh.
Mga 6 months, master.
Oo, 2, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 months. Yan ang mga pinakamasakit sa frozen shoulder. Okay, massage mo yan. Okay lang dyan, sir?
Ito lang.
Okay, diyan ka lang ha. Yeah, ka, sir. Yan, lagay lang.
Taas niyo po yung balakang niyo, sir.
Yan, lagay lang sa dibdib yung kamay.
Talaga isa.
Dibdib yung kamay. Yan, dyan lang. Okay, relax lang. Huwag mo lalabanan. Okay, inhale. Exhale.
Lamig po.
Ayun pala, neuropathy, nephropathy, retinopathy. Yan yung uri ng mga diabetic. Retinopathy, nephropathy, neuropathy. Yung neuropathy, yun yung sa mga nerve. Yung nephropathy, yan yung sa mga Laman loob. Yung retino, kadalasan yan, mata, nalalabo yung ano.
Retina. Mata.
Malamang yung nararamdaman mo, namamanhid-manhid ka. Hindi naman. Anong, kailan mo na na-confirm na ano, diabetic ka?
Hindi sir. Na sa ay, nung nakaraan pa yun.
Nakarampa?
Oh, pero metformin.
Insulin? Ah, okay.
Tapos, nagtinignan na rin ako sa mata ng ano, retina. Medyo okay naman daw, wala naman daw. Ano sa, hindi pa ako ano.
Tama.
Pero meron akong cataract.
Meron ka ng cataract.
Oh, dito sa kanan. Sa kanan ko yun.
Ay, cataract. Okay, sige, relax lang ha. Ito yung 2 months.
Opo, mga yan. Ah, sakto.
Ah, gusto na agad ng kasunod, oh.
Ay, kala ko po gagawin niyo na po.
Wait lang. Eh, akala ko.
Kala ko gagawin niyo na po eh.
Pero kaya.
Kaya po, kaya po, kaya, kaya.
Kaya. Sarap nun, ah. Kaya? Ayos pala eh. Last na. Pero ito, maganda na yun. Yung lumagutok na yun. Tanggal yung ano nun. Tapos sir, palagi nyo lang igaganito. Pwede nyo nang itulog to ng patagil. Palagi nyo lang igaganyan. Okay, lakasan nyo. Ikaw nga. Yan, kabila. Yan, yan ang pinaka-exercise natin.
Yung mga galagot na nga eh. Ganun pa rin.
Okay, pahinga. Diyan ka lang muna. Tapos, after nyo mag-stretching, kahit pa paano ganito yun ng pau, yung mga muscle-muscle nyo. Huwag nyo diinan ha. Kumbaga, ganyan lang. Oh.
Himas-himas.
Medium lang. Kasi ayan, sasakit-sakit yan, yung mga yan.
Sakit nga po dito.
Oo.
Pag ginanong kong power ng konti, i-post ng konti po.
<coughs> Ayan, kahit pa paano, medyo, di ba? Kanina, ayan, kahit pa paano, may movement na. Ito, medyo matigas pa to. Oh. Pero kahit pa paano, medyo may ano na, may improvement na. Ganyan na exercise, sir, ha? Ganyan. Ganon.
Maikot.
Pansinin mo ngayon, higa mong patagilid. Dinan mo ngayon.
May konti na lang po.
Konti na lang. Kabila. Op, op, op. Yung cellphone sayang. Baka mabasag yung screen.
Ganun din po, may konti lang na. Hindi lang sarado. Hindi na sarado talaga na slight na lang.
Okay.
Hindi ka dito medyo ano. Kasi ito may na ano na eh. Kumbaga.
Bearable na.
Opo.
O yan, sir. Kita mo yung changes. Pwede mo na siya kahit paano itulog. Tapos yun nga. Pwede mo na rin kasing ano yan, tabi-tabigin ng ano. Yun lang magiging...
Kala ko galit kayo sa akin eh. <laughs>
Hindi. Ang ibig sabihin, sample nyo. Kasi pag yan natabig,
Masakit. Oo.
alam nyo naman yan eh.
Anak ko nga lang, ginano lang ito eh. Aray ko, para puro ako daw aray eh.
Hindi. Yan, pinakasikreto niyan ngayon. Yan. Tapos, oh, lakasan nyo.
Balik ang pwersahin ng konti. Ganun lang.
Kaya nyo na yun eh.
Stretch, parang stretching na gano'n. Ano.
Ganito ang stretching natin, paharap muna. Mabilis lang muna kasi unti-untiin pa natin. Kasi pag minadali mo yan or overstretch, mapupunit yung mga tendon na yan. Oh. Nagkakaganyan yan, kaya sobrang sakit dito. Kaya kahit papano, siyempre, tansyahin lang natin yung stretching. Pero pwede naman yung malakas niyan. Yung ganito ha, pwede malakas. Pwede yung hindi po pwedeng iangat talaga ng biglaan yan. Magkakaroon ng mga mararupture yung mga ano yan.
Hanggang sa hanggang makakaya ko lang yan, ano, tapos balikan na ulit.
Oo. Ganun mo, one, pero kung meron kang ano, baras, ganyan oh, kapit ka ng ganyan.
Bilang bilang bilang.
1, 2, 3. Kabila naman. Pag nangawit, siyempre mga ngawit yan, normal lang, pamassage. Nag, ano ka, stretching. Doon naman papasok yung ginhawa ng pau. Okay? Yun lang. O, huwag ka lang maliligot eh, ha? Thank you.